Girls, ano bang klaseng daanan to? Hindi pa ako dumaan dito papuntang school. Diana, ito yung shortcut papunta sa school. Diana, kung gusto mong makarating sa school ng mabilis, dito ka dumaan. Oo na, hindi kasi ako sanay mag-shortcut papuntang school. Wala kasing maghahatid sa atin, kaya dito tayo dumaan. By the way, girls, nag-empake na ako para sa summer holidays. Dadalhin ko yung mga fashionable clothes ko, mga beautiful swimsuits, yung mga summer dresses ko. Sana naman may party doon, no? Para masuot ko yung mga dala kong damit. Kayo, nag-empake na? Diana, naalala mo ba? Nag-promise ka sa akin, bibigyan mo ko ng swimsuit mo, yung kulay turquoise. Remember? Oo, Nat. Ibibigay ko sa'yo. Nat, yung t-shirt na ibibigay mo sa akin, ha? Ano yun, Mary? Yung may hearts? Hindi, yung may lips. Ah, okay. Alam niyo, girls, feeling ko may nanonood sa atin. Kitty, huwag ka nga mag-imagine dyan. Wala namang ibang tao dito. Tayo lang apat.
Tayo lang apat.
Hello?
Hello? May tao ba dito?
<laughs> Girls, I'm scared. Kitty, ano ka ba? Di ba ikaw mismo nagsabi marunong ka magkarate? Oo, marunong. Kaya lang. Girls, wala namang matutulong yung karate na yan kapag inattack tayo. Okay na girls, tama na yan. Bilisan na lang natin kasi malilate na tayo sa klase. Girls, excited na talaga ako sa summer vacation. Hindi na ako makapaghintay. Girls, may naririnig talaga ako. Hi, Kitty! Girls, ano yon? Hayop, ha?
Huwag kayong gagalaw, dyan lang kayo.
Ah! Girls, hindi hayop yan. Ano ba? Late na kami sa school.
Huwag mo nga kaming guluhin.
Mm-mm.
Ano?
Ano?
Akong bahala dito. Hoy, ikaw, alisin mo nga yung mask mo, tsaka pabayaan mo kaming pumasok sa school. Alam mo bang najujudo ko? Huwag mo akong galitin. Diana, halika dito. Hoy, dude! Pabayaan mo kami. Kung hindi, tatawag ako ng pulis.
Cool. Walang connection. Patay tayo.
Bakit walang connection? Hello? Signal?
Hindi ko kayo paaalisin dito. Lagot kayo sa akin.
Oh no.
Oh no! Oh my God! Ngayon natatakot na ako.
Help!
Help! Tulungan niyo kami, please! Oh, tulungan niyo kami!
Oh my God!
Mga baliw, walang tutulong sa inyo dito. Akin yung notebooks nyo.
Diana, lagi ako nandito para sa'yo. Poprotektahan kita para sa'yo to.
Romeo!
Romeo, our hero!
Our hero! Girls, sandali lang. Actually, ako yung sinisave niya. Romeo, thank you.
Tara na girls, hahatid ko na kayo. Hindi safe dito.
Romeo, nashock talaga ako. Tinulungan mo kami. Savior ka namin. Gusto niya kunin yung mga notebooks natin. Bakit? Ang baba pa naman ng mga grades natin. Makikita niya.
Sino ba yung nakamask na yun?
Diana, maraming masamang tao ngayon. Kaya dapat araw-araw hatid sundo kita. Kailangan kita protektahan, Diana, para lagi kang safe.
Romeo, hindi. Hindi mo naintindihan. Actually, meron kaming sundo. Hindi lang niya kami nahatid ngayon. Hindi naman kami dumadaan dito. Romeo, kami pwede mong ihatid sundo.
Romeo, kami pwede mong ihatid sundo.
Romeo, sandali lang. Girls, ano ba? Mahiya nga kayo kay Romeo. Umayos kayo.
Romeo, ang tapang mo pala. Sandali. Bakit naman biglang nandito si Romeo?
Nat, pinadala siya ng langit sa atin.
Exactly!
Mascot, nasan pa sila, Diana? Half an hour na silang late. Sigurado alam mo kung nasan sila. Sabihin mo na sa amin. Nasan sila? Guys, hindi ko alam. Ba't sinisigawan niyo ako? Kanina nung tinawagan ko sila, sabi nila papunta na sila. Alam ko, mascot, may hindi ka sinasabi sa amin. Smiley, pati si Romeo wala ah. Buwisit talaga yun.
Boys, dumating na ba yung mga cheerleaders?
Coach Abby, hindi. Wala pa sila.
Tatawagan ko na yung parents nila.
Ah, Coach Abby, wag mo na siguro. Ah, tawagan mo muna sila, Diana.
Tinawagan ko na. Hindi ko sila makontak. Siguro hindi na naman sila magta-training.
Oh, yan na pala sila. Oh. Girls, bilisan nyo. Late na kayo sa training.
Smiley, hello! Halika dito, may ikukwento ako sa'yo. Grabe yung nangyari sa amin kanina.
Ano na naman nangyari? Mga palusot nyo talaga oh. Romeo, pwede ba? Huwag ka nang nalilate.
Oh, mga superstars, ano na naman ang excuse nyo ngayon?
Girls, bakit di kayo sumasagot sa tawag ko, ha?
Coach Abby, makinig ka sa amin. Hindi namin kasalanan. Meron talagang nangyari sa amin. Merong lalaki nag-attack sa amin dun sa forest. Gusto niya kunin yung mga notebooks namin. Kung hindi dahil kay Romeo, siguro may nangyari ng masama sa amin. Baka sinaktan na kami ng tao. In short, savior namin si Romeo.
Oh, very touching story. Romeo, totoo ba yon?
Oo, Coach Abby. Kanina, naglalakad ako sa woods. Tapos may narinig akong sigawan. Tapos yung nakita ko sila, niligtas ko silang tatlo doon sa masamang tao. Eh Romeo, eh bakit nandun ka naman ha? Oo nga, kung pupunta kayo sa school, ba't doon kayo dumadaan? Saka Diana, saan mo galing yung bulaklak na yan? Ano, may nagbigay sa'yo doon sa forest?
Hindi. Binigay ito ng savior namin, si Romeo. Tsaka Smiley, pwede ba? Maging mabait ka kay Romeo. Kung hindi dahil sa kanya, baka wala na ako dito. Naintindihan mo?
Ah, okay. Romeo, thank you ah. Niligtas mo yung girlfriend ko. You're welcome. Lagi kong pinoprotektahan yung mga girls.
Basketball players, ano pang ginagawa nyo? Magpa-thank you kayo ng maayos kay Romeo.
Oh, bro, thank you ah. Wala yun. Nandito ako lagi para tumulong. Hindi ko lang maintindihan. Nandun ka sa gubat, tapos may dala ka pang bulaklak. Oo, pinitas ko yung mga bulaklak dun. Ah, ganon. Talaga ah. Oh, kunin mo na yung bola. Magte-training na tayo. Oh, naligtas na kayo. Ngayon, mag-training na tayo.
Girls, wag na kayo ulit dadaan sa forest. Delikado doon.
Coach Abby, alam na namin yan ngayon. Thank you.
Girls, hindi lang tayo magche-cheerleading lessons. Magka-karate lessons din tayo. Okay?
Coach Abby, actually, marunong ako. Eh di sana pinagtanggol mo na yung sarili mo.
Oo nga, Diana.
<laughs> Girls, wag nga kayong tumawa. Ako kaya yung pinakamatapang kanina. Tara na, mag-training na tayo. V I C T O R Y, victory!
Diana, ito yung pom-poms.
V I C T O R Y, victory!
Bunnies are the best! Bunnies are the best!
Victory!
Oh guys, bakit kayo lang? Pwede ba pumila kayo para hindi magulo? Kayo na nga mga pinautang dyan eh. Nandito na yung listahan.
Ice, pasalamat ka pumunta pa kami dito. Magkano ba yung utang ko?
Lilinawin ko lang ha. Kailangan nyo lahat magbayad sa mga utang nyo kasi patapos na yung school year, okay? Sandali lang. Ah, Yana, utang mo, one five.
Ice, anong one five? Ano bang kinakain ko dito para umabot ng ganon?
Yana, huwag ka na nga magreklamo dyan. Sa inyong dalawa ni Leila to. Magbayad ka na.
Eto, one thousand. Bukas yung five hundred. Patrick, pambabayad mo ba ako?
Ano? Bakit naman kita pambabayad? Hindi, no?
Akala ko ba friends tayo, ha?
Ice, magkano yung utang ko? Yung sa amin ni Gigi. Okay, Patrick and Gigi, ah, uh, five thousand yung utang nyo. Wow, ang dami nyo palang utang ha.
<laughs> Patrick, ang takaw kasi ng Gigi mo.
Manahimik ka nga dyan. Ice, meron akong four thousand dito. Bibigay ko na lang yung kulang sa holiday, okay lang ba? Ano pa bang magagawa ko? Akin na nga yan. Bayaran mo yun ha. one thousand pa yung kulang mo. Patrick, one thousand. Ice, babayaran kita.
Ice, magkano ba yung utang ko? Natatakot tuloy ako. Malaki ba?
Alam mo, mas natatakot ako eh kung magbabayad ka o hindi. twenty thousand, Julie.
Ano? Hindi nga ako masyadong kumakain eh.
Hindi ko makain. Yung carbonara mo lagi may truffles. Julie, alam mo ba magkano ang truffles?
Ice, wala akong pera ngayon. Blondie? Anong Blondie? Pautang naman oh. Sige na please.
Julie, ba't kasi order ka ng order, wala ka naman palang pambayad. Gawan mo ng paraan yan ha.
Ice, may pera ako dito.
Magkano?
three thousand.
Akin na yan. Gawan mo ng paraan yung seventeen thousand ha.
Ice, baka pwedeng magtrabaho ko dito. For example, maghuhugas ako ng plato.
Julie, hugas na lahat ng plato dito. Wala ka na magagawa dito.
Ice, baka naman may kailangan ka pa. Julie, hindi mo ba siya narinig? Bayaran mo na lang yung kulang mo. Ice, magkano yung sa frogs?
Okay, sandali lang. Frogs, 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 frogs. forty thousand. Ang laki nito ha.
Ano? Sabi nila hindi sila umu-order. Kaya pala hindi sila pumasok ngayon. Lagot sila sa akin bukas. Sisingilin ko sila.
Blandy, hindi ko na problema yan. Kung anong utang nyo, bayaran nyo. Patapos na yung school year, kailangan ko masingil lahat. Malinaw?
Ah, ganon, Ice. Kung ayaw mong tanggapin tong pera ko ngayon, edi bukas na lang.
Buwisit naman oh. Saan ako kukuha ng forty thousand? Ang laki nito. Frogs, bayaran nyo to. Yan ang ayoko sa inyo eh. Kapag naniningil na ako ng utang nyo, ang hirap nyo kausap.
Ice, pwedeng umorder ng caramel latte, please? Hello? Kaya hindi kayo pumasok? Alam niyong may utang tayong forty thousand? Sabihin niyo sa akin ngayon, saan tayo kukuha ng pambayad? Order kayo ng order? Minus yung pinambili ko ng bagong tong, tapos yung utang kong five hundred.
Hi, Yana. Latte oh. Para sa'yo yan.
Patrick, ano yan? Anong gusto mo?
Latte, para sa'yo. Ah, Yana, baka pwedeng pautang naman ng one thousand.
Patrick, ililibre mo ako ng latte, tapos uutang ka sa akin ng one thousand. Eh may utang pa nga ako kay Ice na five hundred eh. Umalis ka na nga.
Kainis naman oh. Ah, Julie, gusto mong latte? Para sa'yo to. Ayun oh, habang mainit, masarap yan.
Hello, Patrick. Thank you.
Julie, pautang naman ng one thousand oh. Babayaran ko rin, promise.
<laughs> Ano, Patrick? one thousand? Eh seventeen thousand nga yung utang ko kay Ice eh. Hindi ko alam kung paano ko babayaran.
Okay, Julie. Okay. Blondie.
Umalis ka nga dito. Ayoko makipag-usap sa mga losers. Ales, siguraduhin yung babayaran niyo yung utang niyo.
Buwisit, nadagdagan pa ng one hundred utang ko.
Hoy, ano ginagawa mo dyan? Magbihis ka nga, baka makita ka nila.
Romeo, relax. Wala naman tao eh. Nasaan muna yung pera ko? Bigay mo na.
Alisin mo nga yung mask mo, baka makita ka pa nila eh. Magpalit ka ng damit, ito yung pera mo.
Easy ka lang dyan, bibilangin ko muna.
Ano ba yan, Bro Basti? Bilisan mo, please, bilisan mo.
Easy ka lang dyan. Ginawa ko yung pinapagawa mo. Binibilang ko lang yung bayad mo kung kumpleto. three, four.
Papahamak mo pa ako eh. Bilisan mo na, bilangin mo na, bilisan mo. Di ma, basta pag on the way na ako, tatawagan kita, okay? Mag-ayos ka na nun, ha?
Ang kulit mo naman, sabi ko, hindi ako pwede, di ba?
Pare naman eh.
Oh, anong ginagawa mo dyan, ha? four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand,
La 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 la. Alam nyo guys, wrong timing kayo. May business meeting ako dito. Hey Romeo, sino tinatago mo dyan? Ano yan, babae? Wala kayong pakialam. Umalis na nga kayo dito.
ten thousand. Okay, kompleto, Romeo. Thank you, ha. Oh, hi guys.
Ay, wala ka talagang kwenta.
Nakita nyo to? ten thousand to. Easy money. Nagkunwari lang ako masamang tao. Tapos tinakot ko silang apat. Ganyan, ganyan. Tapos natakot sila. Tapos niligtas daw ako kunyari ni Romeo.
Oh, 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 ayos ah.
Oh, ayos ah. <laughs>
<laughs> Alam mo, ibalik mo na yung ten thousand ko. Sinira mo lahat ng plano ko.
Easy ka lang dyan. Di naman madaldal yung mga football players, di ba? Alam nyo guys, etong si Romeo, isa siyang savior.
<laughs> Ano savior?
Sino naman nililigtas niya ha?
Bro Basti, manahimik ka na ah.
Kunyari, nililigtas niya si Diana para ma-inlove sa kanya si Diana.
Ay Romeo, ano ba yan? Bakit kasi nagtiwala ka sa isang loser?
Tama ba yung narinig ko? Kunyari, nililigtas mo si Diana?
Binayaran mo siya ng ten thousand para doon.
Alam mo, Smiley, hindi talaga kita maintindihan. Dapat nga nagpapasalamat ka kay Romeo eh. Sinave niya yung girlfriend mo.
Diana, ano yun? Bigla na lang siyang sumulpot tapos may dala pa siyang bulaklak. Wow, magic!
Smiley, mas iniisip mo pa si Romeo with flowers kesa yung sinave niya ako. Hindi ka man lang nag-alala sa akin. Sinave niya ako. Sinave kami ni Romeo. Smiley, savior namin siya. Pinatumba niya yung bad guy ng left hand niya.
Anong left hand? Right hand?
Mary, left! Girls, relax! Ang importante, sinave tayo ni Romeo.
O baka naman sinetap lang to lahat ni Romeo. Mascot mismo, ang galing mo talaga.
Mascot mismo, ang galing mo talaga.
Mascot, anong sinasabi mo? Ah, oo nga pala. Wala ka rin palang isip. Para kang si Smiley tsaka Timur. Magsama kayong tatlo.
Diana, ang weird lang kasi. May masamang tao. Tapos bigla na lang susulpot si Romeo. Tapos may dala pang bulaklak.
Mascot, anong weird? It's a miracle.
Oo, himala yung nangyari kanina.
Hindi nyo kasi naiintindihan.
Oo nga, di namin naiintindihan. Siguro nga bobo kami. Kinilig naman kayo dun sa bulaklak niya. Bad trip yung Romeo yan eh.
Ewan ko, basta gusto ko yung ginawa ni Romeo, tsaka tong mga roses. Ang cool. Smiley, sana ikaw na lang si Romeo. Mas cool ka nun.
Oo nga Diana, ang cool. Okay lang yan, Smiley. Malalaman din natin yung totoo.
Mike, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Late na naman yung mga bunnies.
Abby, relax ka lang. Huwag ka masyado pa-stress. Siyempre napapagod din yung mga estudyante. Huwag ka mag-alala. Malapit na yung holiday. Magiging madali na yung trabaho natin. Makakapag-relax tayo.
Sa tingin mo ba masosolve to ng vacation? Imaginein mo na lang yung mangyayari sa country house. Mga teenagers.
Abby, ano bang mangyayari sa country house? Magpapahinga lang tayo, di ba? Magre-relax.
Mike, ano ka ba? Parang hindi ka naman naging teenager. Alam mo naman yung mangyayari sa country house. Party. Kailangan bantayan mo silang mabuti.
Abby, honey, huwag ka na mag-alala. Kaya natin to basta magkasama tayong dalawa.
Basta magkasama tayong dalawa, no problem.
Teacher Mike, Teacher Mike, nakita niyo ba yung mga basketball player?
Ano ba kayo? Ba't ako tinatanong nyo? Ako ba yung coach nila, ha?
Hindi niyo ba alam nag-uusap kami dito? Bakit pumapasok kayo ng hindi kumakatok, ha? Mga bastos?
May importante lang kami sasabihin sa mga basketball player. Oo, papaliwanag namin itong mga to. Eh di paliwanag nyo sa kanila, hanapin nyo sila. Lumabas na kayo dito, busy kami.
Gusto ko na talaga magbakasyon.
Okay, sorry Teacher Mike.
Sorry Coach Abby.
Tara.
Ah, uh, Abby, ano kasi sinasabi mo?
Basta magkasama tayo, no problem. Ice! Hot chocolate!
Ice, hot chocolate!
Bunnies, bayaran niyo muna yung utang ng mga frogs kay Ice. Tapos babayaran namin kayo sa holidays. Promise. Ayaw nga namin.
Ayaw nga namin!
Blondie, frogs ang nag-order, frogs ang magbabayad. Smiley, galit ka pa rin ba?
Hindi, hindi ako galit. Bakit ba bad trip ka? Dahil savior ako? Alam mo, Smiley, magpasalamat ka na lang sa akin. Niligtas ko yung girlfriend mo, okay? Baka naman gusto mo lang mag-show off. Di ako naniniwala sa'yo. Alam ko pinaplano mo, no?
Pwede ba? Tama na yan. Kung hindi kayo titigil dyan, aalis kami ng mga girls dito sa cafe. Bahala kayo dyan.
Ice, fresh carrot juice nga. Mascot, ayaw mo subukan yung iba? Fresh carrot juice na naman. Pineapple juice ayaw mo? Para maiba naman. Ice, fresh carrot juice, isa.
Ice, tumawag si Layla. Tinatanong niya kung anong gagawin mo sa holidays. Magtatrabaho ka ba daw o magpapahinga?
Sabihin mo sa kanya pareho, magpapahinga ako at magtatrabaho sa holiday.
Okay, sasabihin ko sa kanya. Ice, baka pwedeng magtrabaho ko dito as waitress sa summer holidays.
Julie, ano ka ba? Meron na akong pizza. Basta, bayaran mo yung seventeen thousand na utang mo, okay?
Oo na, sige na. Babayaran ko na yung seventeen thousand. Pero kailangan makahanap muna ako ng trabaho sa summer.
Alam, Romeo, malalaman din natin lahat yung totoo. Wala naman ako tinatago eh. Smiley, basketball player! Meron kami sasabihin sa'yo importante. Patay na ako.
Football players? Bakit? Anong nangyari?
Anong nangyari?
Diana, girls, alam ko niligtas kayo ni Romeo doon sa masamang tao, di ba? Alam niyo ba sino yun? Oo nga, eto yung suot niya, di ba?
Ano?
Ano? Ano, ano daw?
Ano daw?
Girls, di ba yan yung suot ng bad guy? Oo nga, no. Bakit nasa kanila?
Alam niyo girls, etong savior niyo, si Romeo, isang peke, hindi naman totoong hero.
Hero.
Binayaran niya si Brobasti para takutin sila Diana nito. Sabi ko na nga ba eh. O ano Romeo, savior, nabuking ka na no? So ano, anong gagawin mo ngayon? Ano Diana, naniniwala ka pa rin sa peking hero na to? O Romeo, kunin mo na yung mga gamit mo. Football players, huwag nga kayo magsinungaling.
Diana?
Diana?
Girls, sandali lang. Romeo, totoo ba yung sinasabi nila?
Diana, huwag kang maniwala sa dalawang to. Etong si Dima, ex mo, di ba? Sigurado, inggit lang yan. Ano? Huy Bonjing, ano sinabi mo? Bakit? Anong gagawin mo, ha?
Guys, tama na yan. Girls, awatin natin sila. Smiley, tulungan mo kami. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye, guys!
Guys, tama na yan! Tama na yan!
Pwede ba?
Awat na!
Huwag niyong saktan si Romeo.
Awat na! Tama na yan!
Guys! Savior namin siya.
Tama na yan!
Romeo!